Ngayong araw ay pumunta nga kami ng aking kapatid na si Ingak sa pamilihang bayan dito sa Maddela. Magluluto nga pala siya dito ng pinakbet at yun ang uulamin namin mamayang tanghali. Tara, samahan nyo nga kami na bumili ng lulutuin. Tapos inassemble ko naman dito yung electric fan para may magamit nga din dito sa bahay. Pero bago yan, tara, samahan nyo na naman kami sa panibagong yugto ng aking buhay. For today's video, dahil andito nga ako sa Maddela at umuwi nga ako dito sa Pinas para bisitahin ang aking mag-ina dahil kapapanganak nga lang dito ni Missus Kaya umuwi nga ako para makita ko sila. Kasabay nga din dito yung pagbisita nila mama at ang aking kapatid, tapos ganoon din dito ang hipag ko na si Ate Aisa. Umuwi din kaya ang nagdatingan ay semi-reunion na nga din dito sa kanilang bahay. Bali, andito nga ako sa tapat ng Buddy's Place kung saan inaantay ko nga ang aking kapatid na bumibili sa Mercury. Pagkatapos nga namin dito ay dumiretso na kami sa mismong palengke dito sa may Maddela. Magluluto nga siya dito ng pinakbet, kaya ang inuna nga namin na binili dito ay ang karne ng baboy. Taba at laman nga ang pinili namin dito na pansahog sa kanyang lulutuin. Tapos dumiretso na nga lang kami dito sa may gulayan. Ang maganda nga dito sa kanila ay araw-araw ang palengke, hindi katulad nga sa amin. Kaya gustong gusto ko nga na bumibili dito dahil ang daming pagpipilian. Bukod nga sa malapit sila sa bayan at ang gaganda pa ng klase ng mga gulay dito, bagong-bago. Bumili na nga din kami dito ng sari-saring gulay at dadagdagan na lang namin ng iba pang mga gulay katulad ng sitaw, ampalaya at kamatis para okay na ang pang pinakbet na lulutuin niya. Bumili na nga din kami dito ng hotdog. Tapos nagtanong nga din ako dito kay nanay kung meron nagtitinda ng tokmem or yung clams. Tokmem kasi ang tawag nila dito sa kanila pero sa amin ay benek. At tinuro nga sa amin ni nanay ay doon banda kaya pinuntahan nga namin kung meron kaso wala. Kaya wala nga kami nabili. Mainam daw kasi iyon sa mga bagong panganak. Umuwi na nga kami dito ng aking kapatid dahil wala nga kaming nabiling tokmem. At pagdating nga namin dito sa bahay nila misis ay kinuha ko na agad yung nakabox na electric fan at a-assembling ko nga din ito. Itong electric fan naman ay niregalo nga ito sa amin nung kinasal kami ni misis at ngayon ko nga lang din ito ma-assemble. Tapos may kasama naman ako dito na makulit na bata, siya nga pala si Jelay, pamangkin nila misis. Si misis naman dito ay busy sa pagpapadede kay baby namin dahil papatulugin niya na nga din ito. Kaya ako naman ay ginawa ko na itong assemblein itong electric fan. Noong bata kasi ako ay mahilig ako magkutingting or magkumpuni ng mga gamit. Lumaki kasi ako na walang ama. Bata pa lang kami ay maaga nga kami naulila. Kaya lahat ng gawain ng lalaki or ama ay ako nga gumagawa or pinapagawa sa akin ni mama. Kasi nga ang mga kapatid ko ay mga babae. Kaya kapag may sira o kailangan ayusin ay ako na ang gumagawa. Depende na lang talaga kung hindi ko talaga ito alam gawin. Habang ginagawa ko nga ito ay may lumabas na ipis at ako'y nagulat nga. Ayaw na ayaw ko nga din talaga ang ipis na nahawakan. Kaya tinuloy ko na nga din ito at tinapos itong ayusin. Pagkalipas ng mga ilang minuto ay tinesting ko na nga din ito at okay na. At ayun nga ay okay na. Next naman, nagmayat. Please pa-share naman po. Salamat!